Nanindigan ng National Security Council na hindi iligal na pumasok ang Pilipinas sa bahagi ng karagatan na inaangkin ng China. Nagsasagawa ng routine patrol operations ang BRP Conrado Yap sa Bajo de Masinloc kung saan may ilang nakahimpil na barko ng China. Sinabi ng Chinese military na trespassing ang ginawa ng barko ng Pilipinas, kaya't sinundan nila ang ating barko. Pero sabi ni National Security Advisor Eduardo Año, sa ilalim ng international law ay may karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, partikular sa Bajo de Masinloc dahil pasok ito sa ating exclusive economic zone. Sinabi pa niya na ginagamit lamang ng China ang insidente para magkaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Pero hindi aniya papatinag ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard sa pagbabantay sa ating teritoryo. Hinihikayat din ni Año ang China na kumilos na naaayon sa UNCLOS at 2016 arbitral ruling na isinusulong ang rules-based international order.